Mga kasalanan ko.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of FEBC Philippines reach communities in 27 languages across 15 regions through 13 radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over 40 languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa DXFA, ang DXFA, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong OFW. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with
Ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC.
Himpilang
702 DZAS.
Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Biyernes, 5 sa buwan ng Disyembre, taong 2025. Para sa Bagong Araw, ito po ang inyong tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Presidential Son Congressman Sandro Marcos boluntaryong dumalo sa ICI investigation sa flood control anomaly, humiling ng executive session. Malacanang ginagalang ang desisyon ni Rogelio Singson na magbitiw sa ICI. At sa kalakalan, 3 araw na transport strike ilulunsad ng Manibela sa susunod na linggo. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Boluntaryong humarap sa Independent Commission for Infrastructure si House of Representatives Majority Leader, Ilocos Norte 1st District Representative Ferdinand Alexander o Sandro Marcos. Sa pahayag sa media bago pumasok sa tanggapan ng ICI sa Taguig City, sinabi ng Presidential Son na ang kanyang pagdalo ay upang makatulong sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Binigyang diin ni Marcos na walang isilbing subpoena laban sa kanya at hindi rin siya subject sa alinmang investigasyon. Handa umano siyang ibigay sa ICI ang lahat ng kanyang nalalaman kaugnay ng pagsisiyasat nito sa usapin. Humiling si Marcos ng executive session kaya hanggang panunumpa lamang ang napanood sa ICI livestream. Ayon sa abogado ni Marcos na si Attorney Michelle Lazaro, posibleng may mga kritikal na impormasyon na masabi ang kongresista na maaaring maka-jeopardize o makakompromiso sa investigasyon ng komisyon. Matatandaan ay inakusahan ni dating Congressman Zaldy Co na sina Congressman Sandro at ang ama nito na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang di umano'y nag-utos ng insertion sa national budget. Giniit ng nakababatang Marcos na bahagi lamang ng tangkang destabilisasyon ang mga alegasyon laban sa kanya at sa kanyang ama. Samantala, tinanggihan naman ni Davao City 1st District Representative Paulo o Pulong Duterte ang imbitasyon ng ICI para kunin ang kanyang panig sa sinasabing flood control anomaly sa kanyang distrito. Kinwestiyon ni Duterte ang basehan ng pagkakalikha sa ICI at ang kawalang hurisdiksyon anya nito sa mga miyembro ng Kongreso alinsunod sa constitutional doctrine tungkol sa separation of powers.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Iginagalang ng Malacanang ang naging desisyon ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Rogelio Singson na mag-resign sa Independent Commission for Infrastructure o ICI alang-alang sa kanyang kalusugan. Kinilala ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na stressful talaga ang trabaho ng ICI na posibleng nakaapekto sa kalusugan ni Singson. Anya, araw-araw ang ICI hearing para sa flood control scandal at napakaraming paperworks ang kailangang i-review ng komisyon. Binigyang diin ni Castro na hindi na sana bahiran ng politika ang resignation ni Singson.
Nilinaw din ng palasyo na sa kabila ng pag-alis ni Singson sa ICI, ay handa pa rin naman itong ibahagi ang kanyang expertise sa DPWH, partikular sa implementasyon ng Flood Control Master Plan na pinasimulan noong kanyang panahon ngunit hindi nagkaroon ng katuparan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na balita, kinalungkot ni Rogelio Singson ang kawalang pondo ng Independent Commission for Infrastructure, gayon din ng enabling law na magbibigay ng kapangyarihan sa komisyon para labanan ang korupsyon sa gobyerno. Ayon sa paalis na ICI members, sa kabila ng tuloy-tuloy na operasyon, kulang ang pondo ng komisyon mula nang likhain ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nanawagan din si Singson sa mga mambabatas na ipasa ang batas na magpapalakas sa kapangyarihan ng nasabing investigating body. Anya, dahil sa legal limitations, walang ngipin ang ICI para magpakulong ng mga sangkot sa anomalya sa flood control. Dahil dito, nagkakaroon anya ng ibang pananaw ang publiko sa ICI, kaya mainam na ipasa na ang Independent People's Commission o ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
3 araw na transport strike ilulunsad ng Manibela sa susunod na linggo. Ito at ang iba pang balitang pangkalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Inanunsyo ng Manibela na magsasagawa ang grupo ng transport strike mula Martes hanggang Huwebes dahil sa umano'y pagkaantala ng paglalabas ng mga papeles sa rehistro ng jeep. Iginiit ni Manibela Chairperson Mar Valbuena na matagal nang sumunod ang mga jeepney driver sa mga requirement, ngunit patuloy silang hinuhuli at pinapatawan ng multang umaabot sa 12,000 pesos dahil hindi pa rin inilalabas ang kanilang mga dokumento. Pinabulaanan naman ni Land Transportation Office o LTO Chief Marcus Lacanilao ang mga paratang at sinabing mabilis lamang ang proseso ng registration maliban kung may kulang sa requirements. Hinikayat ni Lacanilao ang grupo na pangalanan ng mga traffic enforcer na umano'y nanghihingi ng payola at nangakong agad niyang tatanggalin ang sinumang mahuling gumagawa nito. Samantala, patuloy ang pagtaas ng presyo ng galunggong sa merkado na umaabot sa 280 pesos hanggang 350 pesos kada kilo para sa imported at 300 pesos hanggang 400 pesos naman kada kilo para sa lokal na supply. Apektado ang supply ng isda dahil sa kasalukuyang closed fishing season, kaya marami pa rin ang nahihirapang makabili sa abot kayang presyo. Payo ng Department of Agriculture o DA sa mga mamimili na pansamantalang gumamit muna ng manok hanggang sa dumating ang mga delayed import shipment at bumaba ang presyo ng galunggong. Patuloy namang minomonitor ng otoridad ang sitwasyon. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Ang Tropical Depression Wilma ay nasa 255 kilometro silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay ang maximum sustained winds na 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na hanggang 55 kilometro kada oras. Kumikilos ito pakanluran southwestward sa bilis na 20 kilometro kada oras. Patuloy naman ang amihan na nakakaapekto sa Luzon kaya't asahan ang pag-ulan at malakas na hangin sa northern at central Luzon. Sa Eastern Visayas, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Dinagat Islands ay may mga pag-ulan na malakas na hangin dahil sa Bagyong Wilma. Ang Bicol Region, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon ay may maulap na kalangitan na may mga pag-ulan at isolated thunderstorms dahil sa shear line. Ang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, nalalabing bahagi ng Visayas at nalalabing bahagi ng Caraga ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan dahil sa Tropical Depression Wilma. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon ay makapal ang kalangitan na may pangapag-ulan dahil naman sa northeast monsoon. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng Luzon ay magiging maulan na may isolated na mahihinang pag-ulan dahil sa northeast monsoon. Ang natitirang bahagi ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may thunderstorms dahil sa localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 24.5 hanggang 31 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 6:07 at lulubog dakong 5:26 ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng Bagong Araw, 2026 National Budget Bill lusot na sa ikalawang pagbasa sa Senado. Corporate registration ng St. Timothy at St. Gerard na mga Discaya, pinawalang bisa ng SEC. At sa palakasan, kumpletong lineup ng Gilas Pilipinas para sa SEA Games inilabas na.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Formal nang inaprubahan ng Senado sa ikalawang pagbasa ang panukalang 6.793 trillion pesos na national budget para sa 2026. Si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang nag-move para tapusin na ang period of amendments para sa House Bill No. 4058 sa ilalim ng Committee Report No. 18 at aprubahan na sa second reading kahapon. Inaprubahan naman ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na nagsilbing presiding officer ang nasabing mosyon. No naman ang naging boto nina Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano at Senator Joel Villanueva sa approval. Anila, pagkakataon na sana para maging game changer ang budget, ngunit mayroon pa rin anila itong unprogrammed funds kaya't masasabing hindi nito sinusulong ang rural development. Nag-commit naman si Cayetano na makikipagtulungan sila sa majority bloc lalo na sa panahon ng Bicameral Conference Committee meetings kasama ang mga miyembro ng House of Representatives.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ni-revoke o pinawalang bisa ng Securities and Exchange Commission o SEC ang corporate registration ng St. Timothy Construction Corporation at ng St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation na pag-aari ng government contractors na sina Curlee at Sarah Discaya. Ayon sa SEC, pekeng beneficial ownership information ang sinumite ng dalawang nabanggit na kumpanya. Binalikan kasi ng SEC na noong September 1, sinabi ni Sarah Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing na siya ang owner at officer ng St. Timothy at ng St. Gerard. Ngunit batay sa records ng SEC, hindi kasama si Sarah Discaya sa beneficial ownership declarations ng St. Timothy mula 2022 hanggang September 2025 at ng St. Gerard mula 2022 hanggang 2024. Ayon sa SEC, ilang notices na ang naipadala nila sa dalawang kumpanya mula noong Setyembre at inatasang magbayad ng tig 2 milyong pisong multa. Pinatawan din sila ng SEC ng administrative fine na 1,000 pesos para sa bawat araw ng patuloy na paglabag.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, pinabura ng Korte Suprema ang manifestasyon ni Solicitor General Darlene Berberabe na katawanin ang gobyerno sa mga nakabimbing petisyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng mga issue sa International Criminal Court o ICC. Ayon sa SC, naabot ang pasya sa dinaos na en banc nitong December 3. Ito ay para sa entry of appearance manifestation na inihain ng OSG.
Matatandaan na sa panahon ni dating Solicitor General Menardo Guevarra, nag-recuse ito sa mga petisyon na inihain ng mga anak ni dating Pangulong Duterte na humihiling na siya ay palayain at pabalikin sa Pilipinas mula sa The Hague, the Netherlands. Sinabi naman ni Attorney Paulo Panelo na abogado ni Kitty Duterte na hindi mahalaga kung sino ang magre-representa sa gobyerno. Patuloy din silang nanindigan na hindi tama ang ginawang pagdakip sa dating Pangulo at pagsusuko sa kanya ng pamahalaang Pilipinas sa ICC sa the Netherlands.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, Laoag magpapatupad ng mahigpit na ban sa vape at sigarilyo para sa mga menor de edad at para sa iba pang balitang bayan, may ulat si Shekinah Abalon.
Mahigpit na ipatutupad sa lalawigan ng Laoag ang pagbabawal sa pagbebenta ng vape at sigarilyo sa mga menor de edad. Sa public hearing na dinaluhan ng mga vape store owners at iba't ibang ahensya ng gobyerno, tinalakay ang pagtigil ng paggamit ng vape sa pampublikong lugar at ang pagsugpo sa online na bentahan ng mga hindi rehistradong seller. Babala ni Gawat, maaari umanong umabot sa 5,000 piso ang multa sa sinumang lalabag, kabilang ang nagbebenta sa menor de edad at mga online seller na walang rehistro. Dagdag pa niya, tumataas ang kaso ng sakit sa baga kaya hinikayat niya ang kabataan na tigilan ang paggamit ng vape at sigarilyo. Sa iba pang ulat bayan, umaasa si Mayor Rafael Benemerito ng Pagudpud na matapos na sa lalong madaling panahon ang ikalawang viaduct matapos palitan ng isa sa mga kontratista. Ayon sa alkalde, matagal na nagtrabaho ang dating kontratista ngunit mabagal ang progreso habang ang kapalit nito ay halos nakakahabol na sa trabaho. Tinatayang tig 30% na ang natatapos ng bawat kontratista at hangad ng alkalde na magpantay at matapos ang proyekto. Kapag nakumpleto ang viaduct, inaasahang gagaan ang daloy ng trapiko lalo na't madalas magkaroon ng landslide sa Barangay Pancian. May isa pa umanong proyekto ng dating kontratista na pinoproblema rin ng alkalde. Naglaan ng pondo ang kinatawan ng unang distrito para sa proyekto dahil sa paulit-ulit na pagguho ng bahagi ng bundok sa lugar. Samantala, naghigpit na ng seguridad ang Cauayan Airport Police bilang paghahanda sa dagsa ng mga biyahero ngayong December break. Ayon sa pamunuan, nagsimula na silang magsagawa ng maagang pag-inspeksyon sa paliparan kasama ang paggamit ng sniffing dogs upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Maglalabas din sila ng listahan ng mga ipinagbabawal, lalo na ang mga paputok. Kasabay nito, magpapatupad din ng mas mahigpit na pagbabantay ang Isabela Highway Patrol Group.
Sa tala ng kanilang opisina, tumataas ang kaso ng nakawan ng sasakyan tuwing Disyembre, kaya't nagpapakalat sila ng mga tauhan sa iba't ibang lugar ng lalawigan upang masiguro ang kaligtasan ng mga umuuwi para magbakasyon. Hinihintay na lamang nila ang pag-aproba ng pambansang tanggapan para sa mas maagang deployment ng kanilang mga tauhan. Para sa Balitang Bayan, ito po si Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Inilabas na ng Gilas Pilipinas ang lineup nila para sa sasabak sa mas gagawing Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand. Pangungunahan ni Norman Black ang men's national basketball team bilang coach at siya rin ang nagdala ng gold medal sa Gilas sa SEA Games noong 2011. Ayon sa Samahang Basketbol ng Pilipinas, ang lineup ay binubuo ng mga professional at college players at sumailalim sa apat na revisions dahil sa eligibility requirements ng organizers. Kasama sa lineup sina Jamie Malonzo, Dalph Panopio, Thirdy Ravena, Matthew Wright, Ray Parks, Ced Manzano, Justin Chua, Robert Bolick, gayon din si Von Pessumal, Allen Liwag, Abu Tratter at VJ Pre. Magsisimula ang SEA Games sa December 9 hanggang 20.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Kinumpirma ng White House na dadalo si US President Donald Trump sa draw ng FIFA World Cup Finals na gaganapin sa Washington ngayong linggo. Kasama ng Canada at Mexico, co-host ang Estados Unidos ng 2026 World Cup at gagawin ang draw sa Kennedy Center. Ayon sa White House, bahagi ito ng aktibidad ni Trump para sa kanyang ikalawang termino at sa pagdiriwang ng 250 taon ng US independence. Gayunman, nasasangkot sa politika ang malaking palaro dahil sa mahigpit na polisiya ni Trump, kabilang ang posibilidad na ilipat ang ilang laro sa ilang lungsod na anya'y may problema sa krimen at illegal migration. Abangan sa pagbabalik ng Bagong Araw, 9 na Pilipinong binihag ng Houthi Rebels inaasahang makauuwi na ng Pilipinas ngayong linggo. At sa ibang bansa, Ministry ng South Korea sa Hustisya nagde-develop ng real-time anti-stalking app.
Bagong Araw, Bagong Balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Pauwi na ng Pilipinas ang 9 na Pinoy crew members ng MV Eternity C na binihag ng mga rebeldeng Houthi. Ito ang kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA matapos ang matagumpay na mediation ng Sultanate of Oman. Sa isang statement, sinabi ni Omani Ministry of Foreign Affairs o ng Omani Ministry of Foreign Affairs na pinangasiwaan nila ang pagbabalik ng 11 seafarers na binubuo ng mga Pilipino at Indian nationals bilang bahagi ng kanilang patuloy na humanitarian efforts. Napag-alaman na ang grupo ay inilipad mula sa Sanaa patungong Muscat sakay ng Royal Omani Air Force aircraft at inaasikaso na rin ang repatriation ng mga dating bihag. Ipinarating naman ni DFA Undersecretary Maria Theresa Lazaro ang pasasalamat sa tulong ng Omani Foreign Minister na si Badir Abdul Saidi dahil sa ligtas na makakauwi na ng Pilipinas ang ating mga kababayan. Matatandaan na mula noong Hulyo ay binihag ng Houthi rebels ang MV Eternity C sa Red Sea sa harap ng mga pangyayari na may kinalaman sa gulo sa Gaza at sa iba pang regional tensions.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kaugnay nito, nagpasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Sultanate of Oman dahil ito ang tumulong para makauwi na ng Pilipinas ang 9 na Filipino seafarers na binihag ng Houthi rebels. Sa isang video message, binalita ng Pangulo na dumating na sa Oman ang mga Pinoy at mayroon na silang travel documents para makauwi ng Pilipinas sa loob ng linggong ito. Pinuri din ng Pangulo ang Omani Government, Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers at ang Philippine Embassy sa Oman na nagtulong-tulong para sa kaligtasan ng 9 na Pinoy crew. Dahil dito sa Pilipinas na, ayon sa Pangulo, magpapasko ang mga ito kapiling ang mga mahal sa buhay. Samantala, nagpaabot din ng pakikiramay si Pangulong Marcos Jr. sa pamilya ni Neil Roy Faner na nagtrabaho din sa MV Eternity C ngunit binawian na ng buhay bago pa nasagip.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Inanunsyo ng Justice Ministry ng South Korea ang pagdevelop ng isang mobile app na tutulong sa mga biktima ng stalking. Sa bagong sistema, makikita ng mga biktima ang eksaktong oras at lokasyon ng kanilang stalker kapag malapit na ito. Bahagi ito ng inamyendahang batas sa electronic monitoring. Sa kasalukuyan, text alert lamang ang natatanggap ng biktima kapag nasa paligid niya ang stalker, pero hindi nito ipinapakita ang eksaktong lokasyon. Lumikha ng pag-aalala sa publiko ang sunod-sunod na kaso ng stalking sa bansa, kaya't itinutulak ang mas mahigpit na proteksyon. Sa bagong app, Makikita ng biktima sa mapa ng cellphone ang galaw ng stalker na layong magbigay ng mas mabilis at mas ligtas na pagresponde sa panganib.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Samantala, nakatakdang magkaroon ng pag-uusap ang US at ang Ukraine para sa sinusulong na ceasefire laban sa Russia. Pangungunahan ni US Special Envoy Steve Witkoff at ng Ukraine National Security Council na si Rustem Umerov ang pulong na gaganapin sa Miami. Magunitang unang nagtungo si Witkoff sa Russia kung saan nakausap niya ng mahigit 5 oras si Russian President Vladimir Putin para sa negosasyon. Wala pang maayos na napag-usapan sa nasabing pulong kung saan may ilang bahagi ng ceasefire ang sinang-ayunan ng Russia. Umaasa naman ang US na magkakaroon ng magandang resulta ang pagpupulong nila ng Ukraine.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa unang kabanata ng Roma, talatang 16. Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo, gayon din sa mga Griego.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Biyernes ng umaga, alas 5 sa buwan ng Disyembre taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:55.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas.